Naging usap-usapan ngayon sa social media ang bagong karelasyon ni Kris Aquino na pinasalamatan niya bago siya bumalik sa Pilipinas matapos ang kanyang matagal na gamutan sa Amerika. Isang malaking pasabog ang revelasyon ng pangalan ng kanyang bagong special someone at ito ay walang iba kundi si Dr. Michael Padlan, isang kilalang surgeon sa Makati Medical Center. Si Dr. Michael Padlan ay isang highly respected surgeon na matagal nang naglilingkod sa MMC. Marami ang nagsasabing isa siya sa mga pinakamagagaling na doktor sa bansa ngayon. Ayon sa ilang sources, sobrang in-demand si Doc Michael dahil sa kanyang exceptional skills sa larangan ng surgery. At natural lamang na marami siyang mga pasyente na talagang tiwala sa kanyang galing. Ayon sa isang malapit na kaibigan ni Kris, parehong edad lang daw sila ni Dr. Padlan, parehong 53 years old. May dalawa raw na anak si Doc mula sa kanyang previous relationship, pero mukhang handa siyang muling buksan ang kanyang puso ngayon. Marami ang kinikilig sa magandang kwentong ito, lalo na't mukhang masaya at blooming si Kris sa mga recent posts at video niya kasama si Dr. Michael. Bukod sa pagiging isang magaling na doktor, isa pang dahilan kung bakit click na click si Doc Michael kay Kris ay ang kanyang charming personality. Sabi nga ng ilang nakakakilala kay Dr. Padlan, bukod sa kanyang professional na kagalingan, matangkad ito at medyo healthy looking. May mga nagsasabi pang may espesyal na aura si Doc Michael na nakakahatak ng tiwala mula sa kanyang mga pasyente. Nauna nang ipinakilala ni Kris si Dr. Michael sa kanyang Instagram post, kung saan sinabi niyang pinasasalamatan niya ang My Dr. MP na maraming netizens ang nag-scramble na hanapin ang tunay na pagkakakilanlan ng doktor. Sa wakas, confirm na si Dr. Michael Padlan nga ito. Isang big revelation na ikinatuwa ng mga taga-suporta ni Kris. Ayon pa sa mga malalapit kay Kris, ang presence daw ni Dr. Padlan sa buhay niya ay malaking tulong sa kanyang pagpapagaling at recovery. Si Kris, na matagal nang lumalaban sa iba't ibang health issues, ay tila nagkakaroon ng bagong lakas at inspirasyon mula sa kanyang bagong relasyon. Mukhang si Dr. Michael ang tamang tao para alagaan hindi lang ang kanyang kalusugan kundi pati na rin ang kanyang puso.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nalink si Kris sa isang public figure. Pero ayon sa mga netizens, mukhang iba ang glow at aura ni Kris ngayon. Kung dati may mga pagkakataong tila pagod na pagod si Kris sa mga laban niya sa buhay, ngayon ay nagbabago ang tono ng kanyang mga posts. Positibo, puno ng pasasalamat at tila mas inspired. Sa post ni Kris na ginawa bago siya bumalik sa Pilipinas mula sa Amerika, binanggit niya ang pasasalamat kay Dr. Michael na agad namang naging viral ang name drop na ito sa social media. Maraming netizens na agad nag-speculate at naghanap ng impormasyon tungkol kay Dr. Michael at ang mga lumabas na detalye ay nagkumpirma na isa nga siyang respetadong propesyonal. Bukod sa kanyang husay bilang surgeon, si Dr. Michael ay kilala rin bilang isang mabuting tao. Ilang mga pasyente ang nagpapatunay na hindi lamang siya mahusay sa kanyang trabaho, kundi napakagalang at approachable din siya. Mukhang swak na swak talaga siya kay Kris, na kilalang strong-willed at independent. Ayon pa sa mga close friend ni Kris, malaking bagay raw na kasama ni Kris si Dr. Michael sa journey niya tungo sa kalusugan. Talagang all out daw ang suporta ni Doc kay Kris, lalo na sa kanyang mga medical treatments. Napapanood at nakikita rin ng mga netizens na kahit nasa challenging health condition si Kris, patuloy ang kanyang pag-smile at pagiging hopeful sa kanyang mga social media updates. Hindi na bago sa showbiz ang love life ni Kris Aquino. Pero sa pagkakataong ito, mukhang si Dr. Michael Padlan ang nagbibigay ng bago at mas stable na chapter sa buhay ng Queen of All Media. Kung dati puro kontrobersya at drama ang bumabalot sa mga past relationship ni Kris, ngayon ay mas maraming natutuwa dahil mukhang nahanap na niya ang tamang tao para alagaan siya at paligayahin. Kaya naman, abangan natin ang susunod na kabanata ng buhay pag-ibig ni Kris Aquino. Marami nagdarasal at umaasa na ang relasyon nila Dr. Michael ay magtagal at maging mas matibay pa sa mga darating na panahon. At dito nagtatapos ang ating video. Sa mga gustong sumubaybay sa Daily Showbiz Updates, i-click nyo na ang subscribe, i-like at i-share dahil malapit na tayo mag 1,000 subscribers at dahil yun sa inyo. Kaya maraming salamat mga kita-kits. So paano? Kita-kits ulit sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz.